Magandang araw sa ating mga lods. Mayroon na naman dumating na gawain. Ibinaba ng ating customer.
Nice, baby.
Na ibinaba ng customer at mayroon daw maingay sa ilalim ng kanyang makina. Ay ating titingnan ngayon kung ano. Pero palagay ko ito yung ano, gearbox ang nasira. Yung parang mayroon naggigiling sa ilalim ng makina ng washing. Sige, tingnan natin kung anong problema.
Pasok, Donaire.
Pasok, Donaire.
Ay, tanggap na washing. Ang problema daw nito ay maingay. Naga, ano to? Nagigiling ng mais. Ito ay papalitan ng gearbox. Gear case. Ay maingay na. Ito ang sira. Kanyang yan. Ito ang kapalitan. Bago. So, tingnan natin kung kasya. Okay. Yan ang kanyang ano.
Atin po tatanggalin ang tornilyo nito, nakabara. Matigas na, ay nako. Ayan, sisinsilin ko ng screw. Ay, ayaw talagang matanggal hanggang sa nasira ng screw ko. Nabali ang dulo. Hanapin ko munang martilyo para pampokpok sa plato na to. Nakabara ang tornilyo. Ayan, nakakita na akong pampokpok, martilyo. Ayun, lusot ang malaking ulo ng tornilyo. Laglag pa sa baba.
Mo? Tayo'y mag-utso-utso.
Turog na, luma ya.
Ha?
Turog, turog na.
Ayun na ito.
Wala na to na yan oh.
Wala na. Pag-asa yan.
Wala yung may maingay. Higpit na pati oh. Parang ano na siya.
Ano yan, napasok na ng tubig.
Ah, tas nag nagatulo kasi siya eh.
Ay, ang tubig niya nakapasok na.
Ah, pero hindi na.
Ano yan, balik mo dito.
Ayan, isasara na natin mga lods. Habang kinakalikot ko ay malapit nang matapos ang ating ginagawang washing machine. Washing, washing. Washing, washing, washing.
O ayan, nasara na. Matatapos na rin ang ating ginagawa. Konting tiis na lang mga lods. Habang ginagawa po ito ni Edwin Donaire. Si Donaire busy-busy sa pagtutornilyo. Yan atin pinapantay. At baka hindi mag-lock ng maayos, kailangan nasa ayos. O ayan, itatayo ko na mga lods. Sa matatapos na. Atin na to i-release sa may-ari. Lalagyan ko na lang ng takip sa likod. Wala nang ingay, okay na, na-testing na rin. Hindi nga lang na-videoan. Kakabit na lang natin ang isang parts na kanyang belt. Ayan. Kinabit na ni Donaire ang kanyang belt. Dinukot-dukot na't kinapakapaka.
Maluwag na belt mo ah.
At bugahan ng langis.
Luwag na belt.
Maluwag na niya. Pero okay pa yan.
Kaya pag di naman nahalak, naiiwan yung plato. Pag naman naiiwan ang plato.
Hmm.
Ayan po ang may-ari ng washing.
Magkano ang bill niya?
Baka kakilala nyo.
Ito.
Uy!
Tara.
Sa susunod naman yan. Mamaya,
Sige. Kano yan?
six fifty.
Ah, sige. Ay, gearbox lang yun ano mo.
Ah, oo. Kala ko, magkano, magkano lang kulang, dalawang daan.
<laughs>
Daan ko mamaya.
Saglit lang, may ano pa, tornilyo pa.
Kasya sa loob. Wala ng pintuan mo. Ganda pala at malawak. Okay, sige.